Hi guys, for today's video guys, naka-uwi na pala tayo guys sa ating bahay guys. Sa ngayon guys, andito ako ngayon sa ano guys, sa motor. Kaya dito muna ako matutulog guys hanggang umaga guys, kasi sirado na yung ano ko guys, kama ko guys. Kaya hanggang magpaumaga lang tayo dito guys, dito tayo matulog guys. Kasi nakakatakot yung haunted house na pinuntahan natin guys. Sobra talaga nakakatakot. Sinubukan ko talaga puntahan yun guys. Bumalik ako ulit doon para mag-wifi. Kasi malapit lang din sa wifi yan yun eh. Kaya pagkatapos ko mag-wifi guys, pumasok ako doon sa haunted house. Grabe guys, napaka-creepy talaga guys. Legit talaga to guys, wala akong masabi kaya sobra talaga nakakatakot guys. Sinubukan ko talaga guys, ako lang mag-isa. So kung gusto niyo mag-request guys, comment lang guys sa comment section dyan sa link guys. So yun lang guys, no? Salamat guys sa walang sawang suporta sa akin guys. And God bless to all. Ingat po kayo palagi guys. Ayun lang guys, salamat.